Good morning guys. Lakas pa rin ang hangin dito sa amin ngayon, no? Dahil sa bagyong Uwan.
Eh,
Karon karon sa dito ako ngayon sa likod ng bahay guys. Dito sa may ilog. Malapit na ng ilog sa bahay namin guys. Yan ang bahay namin. Ilang metro na lang ang layo mula dito sa ilog. Pag kasi ganitong may bagyo, talagang unti-unting lumalapit yung ilog dito sa likod ng bahay namin. Wala eh, wala tayong magagawa. Galit ng kalikasan yan. Pero pag ang gobyerno may ginagawa dito, siguro na may mabigyan kami ng protection kahit papaano. Mabigyan lang ng flood control. Hindi lang naman kami ang naninirahan dito sa tabi ng ilog guys. Marami akong mga kapitbahay din na nag-alala. Kaya sana mapansin ng gobyerno na maipagpatuloy nila yung flood control na ginagawa nila. Kasi yung flood control na ginagawa nila guys, doon, malapit na lang din naman sana dito, kaya hindi makarating daw dito. Dahil para lang sa tulay, yung tulay lang ang pinoprotektahan ng flood control guys. Kaya wala eh. Yun ko, baka sakali na lang na madagdagan nila yung budget na hanggang dito sa may likod ng bahay namin guys. Kawawa talaga kami pag palaging may bagyo. Unti-unti talagang lumalapit yung ilog dahil kinukuha nila yung lupa dito sa likod ng bahay. At sana makasuhan yung alon na yan, nanakaw ng lupa. Tingnan nyo guys, nahuhulog na yung mga puno dito sa tabi ng ilog dahil sa alon. Ninanakaw na ng alon yung lupa nilang tinatayuan eh. Kaya nahuhulog na sila sa ilog. Ito guys oh, yung malaking puno na to. Sayang, nakahiga na dahil kinukuha ng alon yung lupang tinatayuan niya. Unti-unti na talagang kinakain ng alon dito yung lupa. Dati doon pa lang, dati hanggang doon pa lang yung lupa guys. Pero ngayon dito na oh. Malaki na. Malaki na yung kinakain nila. Walang kabusugan sila guys. Kain lang ng kain ng lupa dito.
Tingnan nyo guys, oh. Yan, yan ang nag diyan din nagmula hanggang dito. Talagang mauubos yung lupa dito guys pag walang flood control. Ewan ko ba sa alon na yan? Walang kabusugan. Hanggang dito na lang guys. At huwag niyo na lang kalimutang mag-share at mag-like sa aking video para naman makarating sa ating gobyerno. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo na lang kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat guys. Ingat. Ingat tayong lahat.
Eh,
At karon karon sa
Man.